Okay, magandang ah, araw sa ating lahat. Ah, nakalipas na ang Pasko. Kahapon twenty-five, ngayon ay twenty-six na, mga kaibigan. Ito na ang gawin natin kasi ah, karamihan sa atin, di ba? Ah, naka-inom ng marami. <laughs> Okay, kasi maraming inumin kahapon, mga kaibigan, at mga pagkain. Okay, ang gawin natin ngayon, mga kaibigan, ganito. Ah, kasi nag-hangover ang karamihan kahapon at saka nag-hangover ngayon. <laughs> Ah, di ba? Totoo. Ah, gawin natin to, mga kaibigan. Kukuha tayong pipino. Ah, apat na sangkap lang ang gawin natin nito parang matanggal ang hangover natin. Best ah, medicine for hangover to. <laughs> Okay, mga kaibigan, ito pipino. Uno. Pipino ang una. Kunin nyo. Kalawa, yung uh, luya. Ikatlo, yung sibuyas dahonan, ha, sa dahonan, dahonan, hindi yung Bombay. Saka ikat, ikaapat, yung siling hang, halang. O ano pa yan sa labuyo, siling labuyo, yung mahalang, mahanghang, mahanghang mga kaibigan. Parang mat, yun ang pinaka-the best na ma, isa sa mga makapatanggal ng hangover, mga kaibigan. Ito, ang gawin natin ngayon, ganito, sundin nyo, parang matanggal ang hangover natin ngayon kasi hindi, eh, ano ba yan, hindi basta-basta ang hangover, masakit ang ulo, di ba? Ah, ito, hindi kayo magsisisi nito. Itong ah, sinabi ko o ipasunod ko sa inyo kasi the best uh, pang hangover to. Totoo, mga kaibigan. Uh, hindi pa kayo magawa ng ganito, please subscribe kung maaari, mga kaibigan. O thank you sa mga subscribers ko lahat at saka yung viewers ko. Noon pa hanggang ngayon, hindi nagbitaw, mga kaibigan. Uh, kita ko yan kasi yung subscribers ko ay intact palagi, mga kaibigan. At sa is, ano lang, ibahagi ko sa inyo nga mayroon akong uh, pin, uh, AdSense pin, mga kaibigan. Uh, kasi dahil sa inyong lahat, mga kaibigan. Marami pong salamat at Merry Christmas sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito ang uh, ika handog ko sa inyo. Handog ba? <laughs> Ay ngayong Pasko. Okay, mga kaibigan, marami pong salamat. Ulitin ko, a million thanks to all of us, to all of you. Okay.
Ito na. Uh, ito lang ay kaya ano ko sa inyo, yung pangtanggal ng hangover, yung pamasko ko sa inyo mga kaibigan. Parang mayroon akong pinaskuhan. <laughs> Pamasko. Okay, ito. Uh, suka na, mayroon pa ding suka. Ang ilagay natin suka, yung suka sa tuba. Parang the best. Yung walang uh, tungog o walang halo. Yung pure. Uh, puti. Galing pa sa ano, uh, pina, ano lang, pinatagalan lang mga kaibigan, parang maging suka. Saka konting tuyo, uh, wag na asin kasi mayroon ng tuyo at saka konti ring bitsin. Ito lang, ito lang gawin niyo mga kaibigan. Uh, ito lang akong ang inyong sun, sundin. Uh, tanggal na ang inyong uh, hangover nito mga kaibigan. Totoo to, hindi kayo magsisisi. Sundin niyo lang ito mga kaibigan. At saka bingka ang ipares <laughs> kung mayroong bingka o bread o tinapay, pwede rin. Huwag, huwag, huwag kanin. Kasi hindi uh, match yan, kanin. Okay. Ito na. Uh, umpisa na akong kumain. Uh, pwede almusal, hindi na kayo mag-almusal. Ito lang. Uh, kasi pag katanghalian, wala nang hangover, uh, kain ng todo. Todo-todo mga kaibigan. Okay. Marami pong salamat. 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 Ulitin ko. Uh, good day. O, magandang araw sa ating lahat at Merry Christmas uh, sa mga viewers at saka subscribers ko at sa mga, mga bagong uh, subscribers at saka bagong viewers. Okay, marami pong salamat. Ulitin ko, belated Merry Christmas <laughs> at saka uh, advance Happy New Year sa ating lahat mga kaibigan. Okay. Uh, sige. Uh, bye. Uh, sana sa sunod uh, uh, dagdagan pa ang buhay natin. Uh, umabot pa tayo ng maraming Pasko, uh, mga kaibigan. Okay, thank you. Good day.